What's up guys? REDG MotoVlog. Andito tayo ngayon sa Subic Tagpuan at meron tayong pupuntahan dito. Ito itong Korean food. At talagang pinipilahan siya. Actually, nung unang pagpasyal ko dito, nakita ko talaga itong Korean. Medyo nakot na yung attention ko. So ngayon, titikman natin kung gaano ba kasarap itong Korean food dito sa Subic Tagpuan. At kitang-kita naman, talagang pinipilahan siya. Ayan. So karamihan ng mga millennials yung nakapila. Ayan. So nakita natin dito, nung time na dumaan tayo, talagang Korean yung nagluluto. Ayan. Magkasama to? Magkaiwalay? Ah, magkaiwalay. Sorry ah. <laughs> Ano lang. Ayun, niluluto nila on the spot. Kung di ako nagkakamali, tteokbokki ba tawag doon? Ma'am, anong tawag dyan, ma'am? Tteokbokki po ba yan? Tteokbokki daw, ayan. Tteokbokki. Anong mga ano ate? Tteokbokki lang ang meron dito? Anong tawag po dyan?
Japchae noodle, kimchi, radish, fish cake, kimbap, fish cake na may tuhog.
Tapos ano po isa? Kimchi. Tapos ito po? Ah, okay. Magkano po ang order dyan?
twenty, twenty, fifty, five, five, sixty, one hundred, fifty,
twenty twenty.
Ah.
fifty, fifty, fifty.
Ate, pwede rin paki-translate sa Korean? <laughs> Hindi, joke lang po. <laughs>
Ah, ito. Sige, salamat.
Alis ka na, ate? Ang bilis naman.
Alis na ako.
Interviewin pa kita eh. <laughs> Kuya, anong order mo dito, kuya?
Hello, sir. Fish cake lang po, sir.
Ma- madalas mo ba order dito yan?
Yes po. Nung dun pa sila sa ano, sa Mambaka po.
Sa... Ah, ganun.
Ah,
Sabihin matagal na to. Matagal na. Matagal na siya.
hindi naman po. Nung, yung, yung dun po yung cart nila.
Ah, okay.
Opo.
Anong lagi mo order yung...
Ito po, masarap din po itong mga ano.
Yan.
Tsaka yung kimbap nila po.
Yang ano kuya? Kimbap. Magkano yung ganyan kuya?
Tsaka itong ano.
Terminal yan.
Ayun po, meron fifty, may fifty-five.
fifty fifty lang.
Mm, may, yes po.
Talagang budget meal, no?
Tsaka masarap na rin po.
Pangalan mo kuya?
Anjo po.
Anjo, ayan, may babatiin ka?
Hello po. Ah, mga klase ko po na sa Aura po.
Pangalan? Aura. Layo pa.
Opo, Mondrian Aura.
Pero tiga Subic ka?
Ah, po.
Tiga Subic ka?
Opo.
Ah, ayan. Shout out, shout out.
Shoutout po.
<laughs> Diyan natin. Anong favorite niyo dito, ate?
Yung rice cake po.
Rice cake. As in, pwede siyang panghapunan, ganun.
Nakakabusog naman po.
Nakakabusog naman. Sino mabatiin nyo? <laughs>
Shoutout po sa girlfriend ko tsaka sa mama ko. Kay MacArthur po.
MacArthur, totoo ba yan?
Shoutout po kay
Talaga? Okay ah.
Sa nagmamahal sa akin.
Ayun, shout out. Ayun, shout out. <laughs> Ubus na ko yan. Sorry, pagbalik natin ha. Babalik tayo dito ha. Okay, thank you, thank you. Ingat kayo. Salamat. Ate, lahat ba ng ingredients nyo dito galing pang Korea?
Ah, Korean pan po. Opo, Korean.
Ayun guys, so nag, kung naghanap kayo ng authentic Korean, pwede sabihin ng authentic Korean natin, no? Authentic Korean, ayan. Pasyal kayo dito sa Korean food. Anong meaning nito ate? Yung Korean food ang ibig sabihin nun. Ayun. Pangalan niyo po?
Kayo po yung owner, no? Ayan. So, pang-apat sila, simula dun sa entrance. Yung entrance ng Tagpuan. Ayan. Ano oras kayo nagbubukas ate?
three P M
three P M to twelve P M. Ayun. So, pasyal kayo dito. Araw-araw yan natin, walang day off. Meron din kayo sa Manggahan, no? Ano oras din doon natin?
three P M.
three P M din. Hanggang twelve din yon?
nine.
Hanggang nine. Ayun. So, may dalawa silang branch, tama, no?
Ah, fish cake, sir.
Ah, fish cake yan.
Hindi halo lang.
Ah, okay. Para dito yan ate.
Yes.
Pero yung isa po, yung naka-stick, ibang tawag po doon.
May pasabaw.
Pasabaw yan ate. Ah, fish cake na, anong tawag doon ate?
Fish cake, sir. May sabaw. Sa akin pa naman sana isa doon.
Pag sinabing rice cake, yung puro bilog-bilog yan ate.
Yes, sir. Ito.
Okay, pag sinabi yung tteokbokki, yung may kasamang mix siya, mix na. Ayun.
Fish cake, ito lang po.
Alright guys, kasama natin si Ate Crystal. Ate, anong mga pagkain yung hatid nyo dito sa Korean food?
Marami po.
Ano po yung mga pagkain na yun ate?
Ah, tulad na fish cake stick, uh, kimari, japchae, kimbap, kimchi, white kimchi, radish side dish, fish cake.
Opo. Opo.
Ito five na peraso.
At marami pa iba.
Yes, sir.
Okay. Alright guys, so andito na tayo sa ating bahay. So ano ang titikman? Tinake out natin itong, ah, tawag, fish cake. Fish cake, ayan. So may sasawan siya. So fishball to sa, parang fishball ng Pilipinas. Hmm. Sarap siya ah. So talagang pinipilahan siya. So panalo, hindi pa tayo nakapunta ng Korea. Pero ganito nakikita natin sa mga tele telenovela nila. Ganito yung mga kinakain doon. So solid, para ka napunta ng, piling napunta ka ng Korea pero nasa Subic ka lang. So ito, nakalimutan ko yung tawag. So ito yung parang lumpiang Shanghai nila. Pero may palaman na chapse sa loob. Masarap din. Hindi ako pamilyar dun sa lasa, pero masarap siya. Yung cover niya, makapal, hindi yung katulad nung lumpia natin. Ayan, pero masarap. Panalo. So, feeling anyong sa'yo. Magkano order ng fish cake? So to, isang ganto, twenty. So yung fish cake nila, twenty raw yung isang mahabang ganto.
Ganito kalaki guys. So, kung susumahin, nakakabusog eh. Parang ako na, nakakabusog agad. Ayan. Ganyan siya kalaki. So, twenty pesos. Yung hawak-hawak mo tsaka to. Ano tong akin?
Ano ito?
Pares lang to.
Bakbukit.
Tteokbokki. So, ito yung kanilang tteokbokki. Magkano to, mami? fifty pesos. Ganyan kalaki. So, parang mura na rin, no? Sa Korean restaurant, mahal to, diba?
Mm.
Isa sa favorite ni natin tong tteokbokki. Mm. Mm, sarap ah. In fairness, yung lasa nung yung tteokbokki nila at yung lasa ng tteokbokki na nakakainan natin na restaurant sa Olongapo at S B M A ay parehas sa parehas. So lasang Korean, parang kumain ka sa Korean restaurant talaga. Pero na Subic Tagpuan lang yan. Hmm. Tsaka ah, yung nga, napansin natin kasi doon, ah, yung mismo may-ari ay talagang Korean. Tas yung asawa niyang Pilipina, yun yung katuwang ni Kuya. So hindi natin naabutan yung Korean. Si Ate Crystal yung nakita natin kanina. So yung dami nito, fifty pesos. So para ka nang, kung magdi-dinner ka at Korean feeling yung hanap mo. So pasok na pasok na. Ito hindi ko alam kung anong sasawan nito eh. So comment nyo naman kung anong tawag dito. Subukan natin isawsaw dito sa sauce ng tteokbokki. In fairness, masarap siya. Kaya yung naghanap ng mga Korean food, ayun. So pasyal na kayo. Mm. Subic Tagpuan, yung Korean food, at saka yung may nakita pa akong Korean doon kanina. So pasyal, papasyalan natin yan sa mga susunod na araw. Alright. Ingat lagi. Salamat! At kain pala tayo. Yun.